Chapter eight. Ang hangin pala ay nagpapatuyo ng tubig. Hindi lang pala sa init pwedeng matuyo ang tubig, kundi sa pamamagitan din ng hangin. Likas din na matubig ang ating mundo dahil sa may mga bukal, lalo na sa mga bulubunduking lugar. Ang ulan na nagdudulot din ng pagbaha ay huminto sa utos ng Diyos. Mapapansin natin na ang kalikasan ay may proseso ding sinusunod, at ito ang nagpahupa ng baha. Dito ay kumati ang tubig. Ito ay dahil sa mga namatay na hayop at mga tao. Ang daong ay sumayad sa bundok Ararat, na siyang bahagi ng bansang Turkey sa panahon ngayon. one hundred fifty days ay nagpasimulang humupa ang tubig, pero hindi pa sila pwedeng bumaba sa daong. Ikapitong buwan, sumadsad ang daong sa bundok. At lumipas pa ang tatlong buwan, saka palang nakita ang mga taluktok ng bundok. At lumipas pa ang forty days at nasa daong pa rin silang lahat. Sa bilang ay may eleven months na at ten days ang nakakalipas mula nang magpaulan ang Diyos. Upang tingnan ang tuluyang paghupa ng tubig, pinalipad ang uwak subalit ito'y di na nagbalik. Sumunod ay nagpalipad siya ng kalapati. Ang kalapati ay may katalinuhan at bumabalik sa may-ari. Ito ay likas na katangian niya. Kaya ito ang muling ginamit ni Noe para tingnan ang paghupa ng tubig. Pagkatapos ng pitong araw at ito'y nagbalik, bitbit ang dahon ng olibo. Ang puno ng olibo ay mababa lamang, kaya napag-unawa ni Noe na humupa na ang tubig sa lupa. At naghintay pa ng pitong araw at pinalipad ang kalapati at ito'y hindi na nagbalik. Nang matapos na ang baha ay inutusan ng Diyos si Noe na bumaba na ng daong kasama ang kanyang asawa at tatlong anak at ang mga asawa nito. Isang aral pa ang ating matututunan na pagkatapos ng pagliligtas ng Diyos sa sambahayan ni Noe, siya ay nagtayo ng dambana at naghandog sa Diyos. Ano ba ang dambanang ito? Ang dakong pinagsasagawaan ng paghahandog. Dito sinusunog ang mga hayop upang maging masarap na samyo sa Panginoon.
Ang paghahandog naman o pagpapasalamat ay noon pa man umiiral na at sinasagawa ng mga lingkod ng Diyos. At ang hinahandog naman ay malinis, hindi marumi, o may kapansanan na hayop. Ito ang tinatanggap ng Diyos at sinasamyo. Sinasamyo ng Diyos o sa ibang salita, inaamoy o nilalanghap. At kung palalalimin pa natin, tinanggap ng Diyos, nalugod siya sa handog at dahil doon, sinabi ng Diyos na hindi na niya lilipulin ang kanyang mga nilikha gaya ng sa baha.